Manila, Philippines. Si actress Carla Abellana, tinaguriang ng mga netizen bilang Patron Saint of ConcernedCitizens, ay muling nagpamalas ng kanyang reaksyon sa isang litrato ng mga bundok ng pera na ibinandera sa pinakahuling imbestigasyon ng Mababang Kapulungan ukol sa pagsugpo sa pagbaha. "Ayun yung pera ko, oh, nakita ko na," ang caption ni Carla sa kanyang Instagram stories kahapon. Ang litrato ay ipinakita bilang ebidensya na nagpapakita ng mga bungkos ng P one thousand at P five hundred na mga salapi na nakaayos sa isang mesa. Ayon kay dating Assistant District Engineer Bryce Hernandez, ang perang ito ay unang nalikom, inihanda at pagkatapos ay pinaghiwa-hiwalay batay sa mga proponents na nakalista para sa mga kickbacks. Sinabi ni Hernandez na ito ay normal sa kanilang opisina na magkaroon ng ganitong halaga ng pera. Hindi ito ang kauna-unahang pagkakataon na nagbigay react si Carla sa isyung ito. Siya rin ay nagkomento sa kamakailang isiwalat na ang mag-asawang contractor na sina Sarah at Curlee Discaya ay may maraming mamahaling sasakyan. Sa kanyang Instagram story, nagpost si Carla ng screenshot mula sa panayam ng mamamahayag na si Julius Babao kung saan itinampok ang mga mamahaling sasakyan. Sa screenshot, makikita ang text na "Luxury Car Haul with Sarah and Curlee Discaya" sa ibabaw ng dalawang Lincoln Navigator na bawat isa ay nagkakahalaga ng sixteen milyon pesos.